Puno na?
Wala pa.
Ay, mahina ng ulan. So, mutuwak ni guys, manuroy ta guys ha. Hey! Pupunta kami doon sa pabahay, doon.
Pabahay.
Pag mutuwak na siya. So, daan mi diri sa may
Tapos mo gabiin na.
<laughs> Mugabiin na, amuli na punta. Correct? Correct?
Ah!
<laughs> Ah.
Uy.
Ay, naku.
Na ako dyan.
Huh?
Pa ako.
Oh. So, ang uban diri guys, ang pabahay ay gahapit na unta mahuman siya o. Taas na kayo siya parel, no? Kasi from kahapon is gamay pa lang to, pero karon kay tagas na siya. Pero dili na to siya makuhaan og picture kay dili man mi kaduol because maulan. So bukas na tayo makapag-update sa ating ano ba? Ano ba na? Sa ating pabahay kay dili kami makapunta doon kasi maulan, no? So, bukas. So, baka matapos na yun bukas. <laughs> Baka magkaroon na siya ng ding atop. Ding ding. Atip, atop. Oh my God! Pauline?
Nagtusog.
Ugol gi mo kamot, ayoko gika pa. Kay marami ang kamay mo. Ayaw, day.
Nako kay wala.
Huwag kayo mag-away, day, ha? Ayaw lagi kayo huwag mo kamot. Ah. Basta, don't touch me.
Don't touch me.
Don't touch me anyway.
Don't touch me.
Wala, pagdanghag pa. Aron makita kag aninipot. Hala, ano? Speaking of aninipot, so wala na ko kitag aninipot. Ayo pagdanghag ya. No? Sa una kay nindot kaayo kay ang mga puno daghan aninipot. Pero karon wala na aninipot, nahurot na. So sa una ang punuan no nga kung tayo punuan sa mangga, mapuno na siya og aninipot. Punong-puno ng alitaptap. Pero ngayon, kahit isang alitaptap, wala na.
Uy, wala na.
Ambot og asa na. Nahurot na sila? Or gigamhan na sila? <laughs>
Yan na may.
Gikapoy na pud sila.
Hindi kapoy ko.
Ay nako. Oh guys, bisag asa gyud diri kay daghan may ngit-ngit diri no. Ay lagi hugoy mo kamot, hugoy mo kamot.
Sabi to si kambing.
Wala na alitap-tap diri, wala nay
Kambing.
Sa tawag ani sa Bisaya alitap-tap. Taging ganina?
Kap kap.
<laughs> Dili kap-kap. Kanang kuan ayon aninipot. Wala na aninipot nga ri.
Uwan ko ako.
Ay!